Hello everyone, for today's video, ayun, meron akong ipakita sa inyo guys. Talagang masyak kayo kung ano to. Sobrang dami guys dito sa Danube River, Hungary. Ang dami, dami, dami talaga guys. So ayun na, ipakita ko na sa inyo, wag nang maraming satsat. Ayan na, jala. Ayan guys, nakita nyo yan? Ayan, ayan. Grabe, ayan oh. Naisip ko bukas babalik ako dito. Ayan, magdala ako ng ano, lalagyan. Oh, ang dami guys. Kasi daw dito sa Hungary, hindi daw to kinakain kasi daw nakakapoison o nakakamatay yung shell dito. Pero nasubukan ko na to guys. As in, hindi naman siya nakakamatay. Pero sa atin sa Pinas parang, uy, oh, tingnan nyo naman yan. Oh, ang dami oh. Hindi lang dyan guys, hanggang dyan. Ayan, ang dami. Ayan, <laughs> tingnan nyo yan. Ang dami guys. Ang dami oh. Oh, buhay na buhay yan guys. Buhay silang lahat. Ayan, hindi kasi ito kinakain dito guys. Ayan. So ginagamit lang ito pag ano, pang paing ng isda. Ayan, oh, tingnan nyo guys, ang dami. Ayan, bukas babalik ako dito guys. Magdala ako <laughs> ng ano, lalagyan. Subukan natin siyang lutuin. Ayan. Ipakita ko pa sa inyo yan. Oh. Yan guys, ang dami oh. Yan. Shell yang lahat guys. Ayan oh. Sa atin to sa Pinas, wala na to, ubos. Ayan. Ayan oh. Ang dami. Wow. Wow, wow, wow. Ayan oh. Tingnan nyo yan guys, walang katapusan. Yun. Grabe to. Ayan oh. Diba ang tawag natin to sa Pinas is Taiwan seal. Ayan oh, ang dami. Oh. Yan. Ang dami niyan guys, look. Yan. Yan oh. Ang dami. Yan. Yan oh. Ilagay natin yan sa tubig. Ilagay natin sa tubig. Yan. Sayang naman ito eh. Babalik talaga ako dito bukas. Ayan. Grabe, ang dami. Yan. Oh. Yan oh. Yan guys oh. Oh, oh. Tingnan nyo yan guys. Andyan, kanyang naka itim na itim guys. Shell din yan. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kadami. Wow. Babalik talaga ako dito bukas guys. Ayan. Ayan oh.
Yan. Hanggang doon guys. Yan. Ito lang area guys, ang dami. Ayan oh. Oh. Yan guys. Oh, look at that. You see? Yan oh. Yan. Grabing is Taiwan seal guys dito. Ayan. Dami. Wow. Yan guys, ang dami. Ayan guys, oh. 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 Hindi pa yan tapos guys. Oh. Oh. Dami, puro yan Taiwan seal. Yan. Grabe guys. Yan. Oh. Oh. Hanggang dun guys, hanggang dun. Yun. Yung nag-iitim, puro yan Taiwan seal guys. Yan oh. Yan. Ang dami. Oh. Tingnan nyo yan. Grabe, ang dami dito, oy. Oh, ayan. Oh. Oh. Sana all. Sana all kaayo. Diba? Sana all kayang Taiwan seal. Daghan. Woo. Yan oh. Na. Oh guys, napawaw kayo, diba? Sa dami-daming Taiwan seal guys. Ayan oh. Ayan, sa likuran ko, ang dami. Grabe guys, kung sa atin pa yan sa Pinas, wala na yan. Ubus na yan. Wala ka talagang makikita kahit na yung cover niya, <laughs> wala kang makikita. Grabe, na-shock talaga ako guys. First time ko makita to. 2 years ago, nagpunta din kami ng asawa ko dito, dito kami nag-fishing. Hindi to ganito kadami. Pero ngayon, grabe talaga guys, as in. So, ayun na. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye-bye. Thank you for watching. Andun yung asawa ko, nasa malayo.